Lakas, oh. Lakas ng agos. Yung I Love Marikina dito, ayan. Lubog na rin po. Yung puso na lang yung nakikita nyo. And papakita ko sa inyo dun sa may kabilang side naman ng tulay, yung palabas na ng Pasig River papunta ng Marcos Highway. Kasi this side po, yung tubig na yan, mga galing yan ng upstream, no? Lalo sa Montalban, ayan, papunta yan ng Montalban, San Mateo. And kita nyo naman kung gaano kabilis yung ragasa agos ng tubig, oh. Ayan, grabe. Lakas. Ayan, tawid tayo doon sa may kabila. Pakita ko naman sa inyo yung sitwasyon ng Marikina River water level doon. Yan yung McDo dito pala, oh, sa gilid. Ito yung sa may kabilang side. Ayan, tingnan nyo po. I-zoom out ko muna. Ayan. Yan na po yung itsura ng Marikina.